Eksaktong dalawa oras dalawampu't lima minuto ng umaga. Noong ika-negatibo labing apat na ng Nobyembre, dalawang libo at dalawampu't lima. Local time. Isang pormasyon ng limampu low-cost decoy E na pinapatakbo ng Ukrainian Tactical Air Force ang nagsimulang tumawid sa Black Sea. Diretso ang kanilang punta sa mahigpit na binabantayang Eastern Defense Belt ng Novorossiysk. Ito ang zonang protektado ng pinakamatinding air defense network sa buong rehiyon ng Krasnodar. Matapos ang mahigit tatlong daan at pitumpu't dalawa milyang paglipad sa gabi, wala pang dalawampu't lima milya na lang ang layo nila sa targetang Novorossiysk port. Nag-init na ng husto ang kanilang mga makina matapos ang mahigit dalawang oras na tuloy-tuloy na operasyon. Ang mga fuel gauge sa control console sa V A Command Center ay pababa na sa peligrosong level.
Maintain course zero four five. All stations remain alert.
Ilang drone ang nagsimulang bahagyang yumanig dahil sa mababang paglipad at sa makapal na alimuom mula sa dagat.
What was that? Brace for impact! Get below deck now!
We have movement on the starboard side.
Tila naayon ang lahat sa plano. Hanggang sa isang Russian Navy Raptor class patrol boat ang biglang lumitaw mula sa kadiliman. Hindi kalayuan sa dulo ng Cape Sodzo.
The swarm was designed for cohesion, but this sudden attack forced a tactical dispersal.
Halos kasabay nito, natukoy ng crew ng barko ang banta at agad na nagpaulan ng bala mula sa labing apat na lima man machine gun. Nagawa nilang pabagsakin ang tatlo hanggang apat na drone lamang na malapit sa kanila. Ilang sandali lang, nagpakawala ang fire control team ng dalawang Iglas Manpads missiles. Ito ay mga sandatang idinisenyo para sa mga helicopter na ngayon ay pinatama sa maliliit na target na lumilipad ng napakababa sa Black Sea.
A sudden attack by the Peregrine Falcon causes the massive formation to fracture, splitting into three groups in a desperate bid for survival.
Agad na naghiwa-hiwalay ang formasyon, na parang isang kawan ng ibon na ginulat ng lawin. Isang grupo ang biglang umangat, nabigla sa atake. Isa namang grupo ang sumisid pababa, halos dumadampi sa tubig. Ang mga natitirang drone ay nanatili sa kanilang kurso at sinalo ang mga paparating na putok.
Transmitting Mayday, current position forty point one two north, seventy point five four west.
Ang resulta, isang Igla missile ang nawala ng lock at sumabog malayo sa target.
Code red, repeat, code red, we are under attack.
Ang pangalawa ay tumama sa buntot ng isang I F I na nagliyab sa himpapawid. Ngunit hindi nito napigilan ang decoy swarm na sumugod
Unauthorized track bearing zero four niner.
All teams, defensive posture, weapons hot.
patungo sa air defense ring na nagbabantay sa Novorossiysk port.
Secondary contact closing range, twenty miles.
Nang mapagtanto na hindi nila mapipigilan ang mga G, mabilis na nagpadala ng emergency code sequence ang crew ng Raptor sa Air Defense Command Post na tatlo milya lang ang layo.
The convoy is exposed at grid reference Charlie's five. Reroute air support now, before we lose them.
Ilang segundo lang matapos matanggap ang distress signal, ang buong early warning grid ng Krasnodar, Gelendzhik, at Novorossiysk ay agad na nag-red alert. Isang network ng siyamnapu't isa anim e Big Bird, siyamnapu't anim e anim e, at electro-optical surveillance stations ang nagsimulang magpadala ng tuloy-tuloy na
We have an incoming signature. Track at high priority. Fire control, are you ready?
Ready and engaged.
babala. Maraming papasok na bagay.
Interception confirmed.
Threat neutralized.
Mababa ang altitude.
Expenditure ratio one to twenty.
Bilis ay isang daan at apatnapu hanggang isang daan at pitumpu.
The decoys performed exactly as modeled. The Liutyi strike package maintains its precise V formation, holding nine miles behind the forward decoys.
Posibleng isang E T S swarm. Sa loob ng Integrated Air Defense System. O E S.
The U A Vs execute the maneuver with controlled precision, shifting into the new attack configuration.
Command Center ng Southern Russia. Hindi nag-atubili ang on-duty na Lieutenant General. Nag-iisa lang ang kanyang utos, engage all targets.
Entering through the western corridor, the surveillance drones continue their patrol.
Destroy everything. At iyon mismo ang reaksyon na hinihintay ng mga Ukrainian planner.
The northern edge of Seas Bay is patrolled by these advanced U A Vs, utilizing strict, low-altitude stealth tactics.
Ilang segundo lang ang lumipas. Ang buong sistema ng depensa na nagpoprotekta sa Novorossiysk ay nagising. Na tila isang halimaw na siniba. Mga E negatibo, apat na daan. Buk dalawa. Torm dalawa. At Panzers isa ay sabay-sabay na nagpaputok.
All units, weapons free on designated targets. Time hack, zero three ten.
Ang kanilang mga active radar seeker ay nabuhay. At naglock sa maliliit na puting tuldok na sumusugod sa kanila. Sa loob ng ilang minuto, ang silangang bahagi ng Black Sea ay nagliwanag na parang isang military fireworks show. Mga usok mula sa carrier launches. Mga hibla ng apoy mula sa autocannon. At mga bolang apoy kung saan nadurog ang ilang drone sa himpapawid. Habang nagdiriwang ang mga Russian air defense crew sa kanilang matagumpay na intercepts. Sa pag-aakalang napigilan nila ang isang malaking banta. Daan-daang milya ang layo. Sa isang maliit na underground command bunker sa Mykolaiv Oblast. Abala ang Liutyi Strike Team sa pagproseso ng mga bagong datos. Walang kamalay-malay ang mga Ruso na ang mga target na kalalabas lang nilang gastusan ng sampu-sampung milyong dolyar sa missiles at bala ay mga murang composite frame lamang. Na tatlod printed o galing sa mga salvage na commercial drone na nagkakahalaga ng wala pang U S dollars isa zero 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 Venus bawat isa. Ang kanilang layunin ay hindi manira, kundi ang mangolekta ng napakahalagang intelligence packets. Isang detalyadong coordinate map ang kaka-upload lang ng direkta sa labindalawa Liutyi Strike League. Ang mga ito ay lumilipad sa likod ng mga decoy. Sa layong siyam na milya, inilunsad sila dalawampu minuto matapos ang decoy swarm. Agad-agad, pagkatanggap ng updated target grid, sabay-sabay na nagbago ng pormasyon ang lahat ng labindalawa Liutyi. Apat na sasakyan ang lumipat sa Western Corridor. Limang sasakyan ang dumaan sa hilagang baybayin ng Tsemes Bay.
A smooth glide over the Novorossiysk region reveals the neutralization of multiple S four hundred components.
Habang ang tatlo naman ay sumuong diretsyo sa makitid na puwang sa pagitan ng dalawang radar coverage zones.
Confirmation on target twenty-two. Radar array is down.
Acknowledged.
Ang siwang ay may lapad lamang na isang daan at tatlumpu hanggang dalawang daan
Launcher battery also neutralized.
Cable secured on launcher two.
talampakan, sapat lang para makalusot ang mga drone ng hindi natutukoy.
Confirming target acquisition and G P S lock.
We are ready.
Bawat di isang daan at siyamnapu't anim Liutyi ay may habang mas mababa sa isa zero talampakan. Gawa ito sa radar absorbent composite materials na nagpapababa ng radar cross-section nito sa ilalim ng zero point zero lima metro kwadrado, mas maliit pa sa isang Black Sea Seagull.
Dala nila ay mga dye penetrator incendiary warhead na may halos isang daan at pitumpu't anim pounds na pampasabog. Tatlo oras sampu minuto ng umaga. Lahat ng labindalawa L U T V ay pumasok sa final attack run. Bawat isa ay sumisid patungo sa nakatalagang target. Habang ang mga Russian duty officer ay abala pa sa paggawa ng kanilang ulat ng matagumpay na engkwentro. Ang unang dalawang Liutyi drone ay direktang bumangga sa siyamnapu't anim la anim radar station sa Abrodyurso Air Defense Cluster. Ito ay isang U S dollars dalawampu't lima million early warning radar. Ang mga mata sa himpapawid ng S negatibo, apat na daan system. Tinamaan ng unang drone ang umiikot na antenna mast, na dumurog sa buong horizontal scan mechanism. Ang pangalawa ay bumagsak sa likurang power cabin, na nagdulot ng pagsabog sa mga sistema ng kuryente at kontrol.
As you can see, the secondary fire has fully engulfed the manifold.
Wala pang isa zero segundo.
This is an extremely dangerous situation.
Tuluyang nagdilim ang radar screen ng command station. Matapos bumagsak ang siyamnapu't anim le anim E. Tatlo pang Liutyi drone ang lumapit sa siyamnapu't dalawa ring anim E Grabstone Fire Control Radar. Ito ang sentral na utak sa pag-target ng buong S negatibo, apat na daan battery sa Gelendzhik. Ang radar na ito ay isang sopistikadong fire control system na responsable sa pag-track at pag-lock ng mga target para sa apatnapu't walo ring anim ya long-range missiles. Ang halaga nito ay tatlumpu't lima hanggang apatnapu milyong dolyar. At nakakabit sa isang tatlong daan at animnapu degree rotating platform para bantayan ang airspace hanggang sa mahigit isang daan at walumpu't anim milya.
The inferno raged as millions of gallons of crude oil cascaded toward the bay, threatening an environmental disaster of unprecedented scale.
Ang Liutyi drone number four ay bumangga sa main control cabin. Ang sentro ng signal processing computers at data link network patungo sa negatibo, apat na daan command vehicle. Tinamaan ng drone number five ang phased array antenna joint, na bumali sa central rotation axis at agad na nagpatigil sa directional scanning.
Get everyone out of here now!
Ang drone number six ay sumabog sa tabi ng electro-optical signal transmission hub, na sumira sa buong data
Keep moving, don't look back! Watch out for the spill!
Thermal imaging reveals the terrifying speed of the blaze as it consumes the interconnected network.
pipeline sa pagitan ng radar at mga launcher nito. Sa loob ng wala pang apat na segundo. Parehong pangunahing radar ng S negatibo, apat na daan network ang siyamnapu't anim la anim at ang siyamnapu't dalawa ri anim gay tuluyang nasira. Ang buong rehiyon ng Novorossiysk, na dating pinaniniwalaang napapalibutan ng isang hindi mapasok na radar network, ay ngayon, bulag na. Agad-agad. Ang natitirang pitong Liutyi drone ay inutusang magpalit ng target at atakihin ang mga nakapalibot na S negatibo, apat na daan launcher.
Это... это невозможно.
Sa hilagang bahagi ng Abrodyurso, dalawang launcher ang
Столько потерь.
All Black Sea Fleet vessels, this is your commander.
tinamaan sa kanilang control cabin, na nagpaapoy sa mga kable at nagpatigil sa kanilang kakayahang magpaputok.
Execute emergency sortie plan immediately. Move to positions P D nine through twelve.
Isang pangatlong launcher ang nabutas ang walang lamang missile canister. At ang balangkas nito ay nasira habang mabilis na kumakalat ang apoy.
Sa Gelendzhik, isang huling launcher ang inatake mula sa direksyon ng dagat.
Engine room, all ahead full. Keep her off the wall.
Dahil sa impact, nabali ang elevation frame, kaya't hindi na maitaas o mailunsad ng launcher ang mga missile nito. Ayon sa pinagsama-samang ulat ng Ukraine, hindi bababa sa apat na negatibo, apat na daan launcher ang malubhang nasira at dalawang pangunahing radar ang nawasak. Ito ay tuluyang nagparalisa sa long-range air defense shield na nagbabantay sa Novorossiysk port.
The haze dominates the horizon, a stark reminder of a large-scale impact, miles beyond the city limits.
May mga natitira pang Buk at Tor units.
We need heavy equipment up here now. Secure the perimeter, watch for falling debris.
Ngunit kung walang long-range early warning, ang tinatawag na impenetrable Larry Dam ay sa papel na lang umiral. Bukas na ngayon ang daanan sa baybayin. Mula sa isang tagong launch site sa Mykolaiv Oblast, pumasok na sa eksena ang mga tunay na salarin ng gabing iyon. Tatlong long-range upgraded Neptune cruise missiles. Dalawang taon ang ginugol ng mga Ukrainian engineer para gawing isang long-range infrastructure strike missile ang Neptune. Mula sa pagiging isang coastal anti-ship weapon, pinalawak ang range nito para maabot ang Novorossiysk mula sa loob ng teritoryo ng Ukraine. Isang pinahusay na sea-skimming algorithm ang nagbigay daan sa paglipad nito ilang talampakan lang sa ibabaw ng tubig. At isang upgraded na linis na matatag laban sa matinding G N R jamming. Nang dumating ang signal, la negatibo, apat na daan cluster sa Novorossiysk. Pansamantalang bulag. Natanggap ng Neptune launch crew ang huling utos, fire. Agad-agad, ang tatlong long-range Neptune missiles ay inilunsad. Sampung segundo ang pagitan. Bawat isa ay may dalang isang daan at limampu kilogram na penetrator warhead na idinisenyo para sumabog matapos tumagos sa mga estrukturang pang-industriya tulad ng mga tangke ng langis. Sumulong sila sa Black Sea sa isang staggered triangular formation. Bawat missile ay pumili ng sariling ruta para maiwasan ang detection ng mga natitirang Russian naval radar. Dahil sa ultra-low altitude, labing-anim na hanggang dalawamput tatlo talampakan lang sa ibabaw ng tubig, tuluyang nawala ang mga missile sa mga long-range radar. Nang wala ng labinsyam na milya ang layo nila sa baybayin, pumasok ang tatlong Neptune missile sa kanilang terminal phase. Nag-power on ang kanilang mga active radar seeker. Naghahanap ng pinakamalakas na signal. At naroon na sila ang mga kumpol ng tangke, pipeline, at loading berth ng Sheskharis Oil Terminal.
The wind is pushing the ash cloud towards Sector four. We need to adjust the evacuation route immediately.
Ilang segundo lang, na-activate ang radar terrain matching algorithm. Ang real-time na imahe mula sa seeker ay agad na itinugma sa mga preloaded na mapa ng bawat technical cluster. Mga mapang nakalap dati ng mga Ukrainian M G at satellite. Kumpirmado ang mga target. Ngayong gabi, direktang tatamaan ng Ukraine ang lalamunan ng oil export system ng Russia. Tatlo oras apatnapu minuto ng umaga. Wala pang pito.
Lima milya ang layo ng tatlong Neptune sa Novorossiysk port. Ang mga Russian air defense, na halos isang oras ng lumpo, ay sa wakas natanto kung ano ang paparating. Wala nang oras para sa beripikasyon. Wala nang oras para sa utos. Isang natitirang Panzers isa malapit sa daungan ang lumipat sa emergency intercept mode. Isang bugso ng limampu't pito, anim missiles ang desperadong pinalipad. Kasabay nito, dalawang Tor dalawa system na nasa mas loob na bahagi ng Novorossiysk ang umikot at nagpakawala ng tig-dalawang short-range interceptor. Anim na interceptor missile sa kabuuan ang inilunsad sa loob ng labinlima segundo. Pero huli na ang lahat. Ang Neptune ay lumilipad sa taas na labing-anim na talampakan lamang, napakababa para sa radar stabilization. Ang mga interceptor ay lumihis ng landas at sumabog sa ibabaw ng tubig. Naubos na ng Panzer at Tor ang kanilang huling mga missile. At hindi na napigilan ang paparating. Ang tatlong Neptune ay patuloy pa rin sa paglapit. Wala nang tatlo milya mula sa target. Tatlo oras apatnapu't lima minuto ng umaga. Direktang bumangga ang Neptune isa sa Central Manifold Platform. Ito ang tagpuan ng lahat ng pipeline ng langis na nagsusupply sa mga loading pier. Nagdulot ito ng isang chain reaction. Nagputukan ang mga tubo. Ang high-pressure na krudo ay bumuga na parang fire hose. Sa loob ng tatlong segundo, ang buong manifold zone ay nilamon ng isang lumalagablab na oil firestorm. Pagkatapos noon, dumating ang Neptune dalawa. Diretso itong tumama sa Eastern Loading Pier, kung saan nakadaong ang oil tanker na Arlan, na may watawat ng Sierra Leone. Tinamaan ng missile ang mismong base ng main pump tower. Sumabog ang warhead nito sa ibabaw lang ng tubig, na nagdulot ng dual effect na pagsabog.
Warning. Critical structural failure detected.
Isang pagsabog ang sumira sa istruktura ng pier, habang ang shockwave naman ay pumasok sa mga compartment ng barko.
Integrity compromised.
Mga compartment na naglalaman ng libu-libong tonelada ng krudo.
Override not responding. We've lost control.
Ilang sandali lang, nagliyab ang Arland mula sa loob.
It's collapsing. Evacuate the sector.
Ang takip ng mga hatch nito ay sumabog. At ang barko ay tumagilid.
System failure. All systems critical.
Ang kumakalat na langis sa tubig ay nag-apoy. At naging isang ilog ng apoy sa tabi ng pier. Para sa Ukraine, ito ay collateral damage. Ngunit para sa Russia, ang pag-atake sa isang dayuhang barko ay may mga kahihinatnan sa diplomasya, maritime insurance, at sa international energy market. Bago pa man makatugon ang mga control system ng daungan, dumating na ang Neptune tatlo.
Bumangga ito sa technical control hubang lugar na responsable sa kuryente, pressure management, at fire suppression sa buong Sheskharis. Hindi ito lumikha ng isang malaking fireball. Ngunit winasak nito ang lahat ng kritikal na sistema. Ang high-pressure pump network, ang mga main electrical cabinet, at ang internal fire suppression pipelines. Ang buong emergency response architecture ng terminal ay tuluyan ng naputol. Habang naglalagablab ang apoy, wala nang natitirang sistema na kayang kontrolin ito. Sa loob ng wala pang siyam na segundo, gamit ang tatlong cruise missile lamang, tuluyang naparalisa ng Ukraine ang buong Sheskharis export terminal.
Move them to the triage area now.
Ang financial lifeline ng Novorossiysk port, na tinatayang isang daan at apatnapu hanggang isang daan at walumpu milyong dolyar kada araw, ay biglang naputol.
We need structural support on the east side. All right, team, let's go. Move, move.
At hindi doon nagtatapos ang mga estratehikong kahihinatnan. Ang C S o Caspian Pipeline Consortium Pipeline, ang daluyan ng langis mula Kazakhstan patungo sa Black Sea, ay napilitang isara ang mga balbula nito. Bumagsak sa zero ang oil export sa Black Sea sa unang labindalawa hanggang dalawamput apat na oras. Ang pag-ataking ito ay hindi lang sumira ng imprastruktura. Agad nitong yumanig sa buong pandaigdigang merkado ng enerhiya. Ang insurance premium para sa mga tanker na dumadaan sa Black Sea ay tumaas ng labinlima hanggang dalawampu't lima porsyento sa unang anim na oras. Ang presyo ng pandaigdigang Brent crude ay tumaas ng dalawa porsyento noong umaga ng ika-negatibo labing-apat na ng Nobyembre. Hindi dahil biglang bumagsak ang supply, kundi dahil nawasak ang kumpiyansa ng merkado sa kakayahan ng Russia na protektahan ang sarili nitong imprastruktura.
Everybody out. Don't look back.
Ito ay hindi lang isang atake sa isang oil port. Ito ay isang dagok laban sa haligi ng sistema ng pag-export ng enerhiya ng Russia. Isang direktang tama sa makinang pampinansyal na sumusuporta sa budget ng Moscow para sa digmaan. Sa isang pinag-isang atake, yumanig ang pundasyon ng ekonomiya ng Russia. At napilitang harapin ng Kremlin ang isang hindi maikakailang katotohanan. Wala nang lugar na ligtas.